Hindi nawawalan ng pag-asa ang dating aktres na si Michelle Madrigal na magkakababy ulit siya kahit may pinagdadaanan sa kalusugan. Sa kanyang social media post, ibinahagi ng aktres ang kagustuhan niyang magkaroon ulit ng anak kahit mayroon siyang Hashimoto's disease at endometriosis. Ani nito, "The emotional roller coaster of trying to have a baby while dealing with Hashimoto thyroiditis and endometriosis." Ang Hashimoto's disease ay isang uri ng autoimmune disorder na umaatake sa thyroid gland na maaaring magdulot ng goiter o paglaki ng thyroid. Ayon sa Mayo Clinic, ang endometriosis ay isang kondisyon kung saan ang tisyo na kahawig ng lining ng uterus ay tumutubo sa labas ng bahay bata, gaya ng sa ovaries, fallopian tubes, at iba pang bahagi ng pelvis. Una nang ibinahagi ni Michelle noong twenty eighteen ang diagnosis niya ng Hashimoto's disease at sinabi rin niyang nagkaroon umano siya noon ng goiter. Matatandaang ikinasal si Michelle sa kanyang non-showbiz husband na si Kevin Neal noong August twenty twenty-four. May isa ng anak si Michelle na si Anika, sa ex-husband na si Troy Woolfolk.